Yes, ano kaya ang naging reaksyon ni Ate V nang malaman niyang isinusulong ng Aktor P H na maging national artist siya? Roll V T R.
Sa totoo lang, hindi pa hindi kami hindi pa kami nag-usap about it. Uh, she doesn't know that <laughs> we are doing this. Um, in fact, when we had our general assembly, we did not talk about it. So, um, ito ay ginawa talaga namin um, nang hindi niya nalalaman. Um, because, uh, you know, I think mas maganda yung gano'n, di ba? Kung nandyan na at sigurado na, then uh, saka tayo mag-usap-usap. But of course, uh, I, I wish ma makita natin siya very, very soon. And after today, ang prayer po talaga natin ay sana eh, maigawad sa kanya ito.
Yes!
Ayan.
May sinasabi ka, kuya?
Oh, hindi kasi nung nakarating yung kay Ate V, parang that same day niya lang nalaman na sinusulo siya ng aktor dot P H D, Dingdong Dantes, yung grupo niya.
Yes.
Na syempre, super happy naman si Ate Guy.
Nagpasalamat siya.
Thankful.
Nagpapasalamat siya.
Oo,
Mm.
Uh, in fairness, siyempre kahit naman sino, basta isulo.
oo.
Siyempre gusto niya rin na mapili siya. Pero parang ang sabi at parang hindi rin siya parang nagmamadali, parang ganun.
Ay, gano'n.
Oo. Parang to be nominated, eh, sobrang ano na siya, di ba?
Parang ganun, oo. Ah, uh, so, oh,
Happy na siya, gano'n.
Happy.
pero tama din naman si Dingdong.
Oo.
Kaya nila sinusunod dahil nakita naman nila yung body of works ni Ate V. In
Mm.
At true naman, ang dami rin.
fairness, ang dami, oo.
Saka alam mo, ewan ko ah, kasi base sa research ni na Dingdong at ano, kinumpirma ni Dingdong, most awarded actress in Philippine history raw si ano, si Ate V.
Oh, si Ate V.
True
Oh.
Mm.
kaya yun kasi yung mga Noranian pumapalag eh.
Oo nga eh.
Mm.
Sabi nila hanggang international law may award si Ate Guy.
Ah, yun nga.
Yes, kung kasamang bilang yon
Ano ba't Oo, pero sabi
Oo.
sa ibang bansa.
ni ano, sabi ni Dingdong, willing naman daw siyang ipakita yung na-research nila na si Ate V ang pinakamaraming awards.
Award,
Ayan.
Ayan.
oo.
Pero meron akong nabasa dati sa isang portal yata na parang number one is Ate Guy.
Mm. Oh.
Di, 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 da, number two si Ate Mar- si Marcel.
Oo, most awarded. Oh, most award.
Oh.
Parang ganun, di ba?
Oo.
Number three si Ate B.
Oh.
Pero yun, kung siyempre, sila Dingdong, nagre- nag-research naman yun na hindi basta-basta nila isusulong si Ate B kung hindi naman, di ba?
Wow. Hindi, hindi, hindi nila basta-basta idideklara na most awarded si Ate V.
Ay, dideklara, oo. Correct.
Kung, oh, yun.
Kung hindi nila na-research din. Pero yun nga, may conflict sa mga nag-research naman ng iba, di ba?
Oh.
So, kaninong research?
<laughs>
Ah, ah.
Di ba? Ang ano?
Pero basta mahalaga talaga yung body of work sa Ate V talaga hindi ma maaanohan, mapapantayan, maanohan, di ba?
Maki-question.
Mako-question.
Oh.
In fairness kay Ate Beth, karapatan niya rin na manominate bilang national artist.
At saka bawat grupo, may karapatan din silang mag-nominate.
Oo.
Mag-nominate para sa
Correct.
Kasi nomin- nominasyon pa rin naman yan eh, palang naman yan, di ba?
kanila, oo. Oo, oo.
After that, susuriin pa naman ng N C A A hanggang makarating sa Pangulo. So marami pang research yan, marami pang ano, ah, pananaliksik bago nila maaprubahan kung karapat-dapat ba na maging national artist.
Oo.
Kaya,
Pero ang pagkakalam ko yata mga presyo, dapat din marami nagno-nominate, eh, no?
Na iba't ibang sektor, parang gano'n. Kung
Hindi, yung
Hindi hindi,
sa tingin nila
siguro, hindi, hindi lang ganon, yung big, yung bigat talaga, yung contribution niya talaga sa industry eh, no?
hindi lang gano'n friend. Oo.
Yung bigat ng ano niya, parang doon.
Oo. Kasi kahit isa lang ang ano mag-endorse, kung karapat-dapat naman yung masaliksik nila friendship.
Dapat siya
Kasi anim na buwan yan friendship na
na ah,
sasaliksikin.
sasaliksikin ng N C E A bago nila ibigay ang desisyon.
Yes. Correct.
Tapos maging anim na buwan na naman ba- bago sa ano sa presidente, parang ganon.
kaya, kaya almost one year pa rin, next year pa,
Oo,
Mm,
di ba?
oo.
mm.
Mahabang proseso talagang correct.
Mahabang proseso, ayun.
So anyway, good luck, Ate V, di ba?